Ng ano, bote. Pamangkin ko. Ano ko, ayan, padating na. Ayan. <laughs> Ano? O, ilan?
73 piraso po.
Ah, sila, ano to ne, kala ko ba sasabay?
Di ba pinuntahan po niya, ano?
Ni, ano, Chokoy Chokoy. Tsaka si Prince, sasabay yata raw. Para ano, ayun, ayun na si Chokoy Chokoy. <laughs> Inano ko kung anong ulam yung ano dyan eh.
Sila ano pa pala yun eh.
Kanino?
Talent.
Ah, kala Talent ba yan?
Pinasabay lang.
Ah.
Di na daw.
Ay, hindi na. Yan, yan.
Di na daw sila sasabay.
Ano sabi, Chokoy Chokoying?
Di na daw sasabay.
Hindi ba sasabay? Dapat pala nakabili ng ulam pa ng ano. Ha? Ano, Chokoy Chokoying?
Kaya ano daw yung talent?
Oo.
Ano nga, anong ano, dapat pala naka anong ulam ano. Eh, kayo, wala rin kayong ano, magdadala ba si ano?
Hindi na, nakaligpit na, nayelo na ata.
Oo nga, eh, baka kasi siyempre, wala kayong ano. Kailangan ko lang to. Konti lang to, ano ko lang.
Wala ginawa sa
Ano na?
Nagawa sa
Si Princess? Hindi, ano talaga yan. Sabi ko nga, sabi niya sa papa niya, ano yung ano, yung na, oo na, hindi, yung sa sugat niya dyan sa may paa na ano eh, oo na, ano yata, nasugatan siya sa paa eh. Kaya lagyan ng pamahid, tsaka ano. Hindi, bali ito si Kuya Tony mo tsaka si Kuya Prince. Hindi na natin antayin.
Hindi na daw po sasabay.
Ah. Okay, sige. Pogi talaga, oh. Tsaka ito si Chokoy Chokoy. Lagi na lang nag... Uy, eh, lagi na lang ganun eh. Talaga si... Ito talaga si Chokoy Chokoying eh. Oh, di ano na tayo. Yan na, yan na. Si Chokoy Chokoying kasi. Op. Ayun. Op, yeah. Ayan. Ayan, okay na, okay na. Yan. Yan natin sulit. Ito na, ano, ilang ano na ba?
Ha?
Ilan na?
3 minutes po.
3 minutes na? Okay, thank you. Salamat po. 3 minutes na raw. <laughs>